Sa kasalukuyan, kapag membership shopping store ang pinag-uusapan, ang una nating naiisip ay ang S N R o kaya naman ay ang Landers. Pero hindi ito ang pag-uusapan at tatalakayin natin ngayon. Alam nyo ba na bago pa sumikat at makilala ang S N R at ang Landers, may isa ng sumikat na wholesale membership store sa Pilipinas noong kalagitnaan ng nineties at ito ay ang Makro. Bagamat sa makabagong henerasyon, maaring ang iba ay di pa inabot ang kapanahunan ng Makro, lalo na sa mga kabataang millennial. Sa kabilang banda, alam kong marami pa rin sa inyo ang nakakaalala sa Makro at gustong malaman kung ano nga ba ang nangyari rito. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin ang kwento ng isa sa nauna at nagpasikat sa bansa ng Warehouse Club membership shopping at bakit nga ba ito nawala. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel.